Walong aral sa buhay na dapat mong malaman. 1. Hindi mo kailangan maging magaling sa isang bagay para ma-enjoy mo ito. 2. Kung sa tingin mo ay mali, huwag mo nang gawin. 3. May mga taong dumarating sa iyo para magbigay ng aral sa iyo. 4. Hindi ka magiging mahusay sa isang bagay kung hindi mo hinahayaan ang iyong sarili na matuto. 5. Hindi mahalaga na nabigo ka. Subukan muli. Meron kang walang limitasyon na sumubok pa. 6. Maging makapangyarihan ka kung kaya mo mag-isa at hindi mo na mararamdaman na kailangan mo pa ng mas higit pa. 7. Tandaan ang iyong pag-iisip. Isulat, makakatulong ito sa iyong katinuan. 8. Kung hindi ka okay, itigil ang pagpapanggap na ikaw ay tapat.